Yo, what's up? This is joyrick Vlog and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, so maglalaba tayo nga guys dahil uh, hindi tayo nagtinda kanina. So pinaka-day off natin ngayon dahil nga mamaya pupunta kami doon sa hospital para magpapa-check up doon sa asawa ko kasi ngayon yung schedule niya para kami babalik sa Daska. So habang mamaya pa naman kasi yung ating schedule, mamaya pang twelve P M So dito muna tayo guys sa ating labahan. Ayan. So maglalaba tayo guys. Lalaba tayo, babanlawan natin. Kaya lang medyo madilim yung panahon, makulimlim. Uh, sana wag namang umulan para makapagpatuyo tayo. So pagkatapos natin maglaba guys, ito naman yung ating gagawin. Ayan yung ating sidecar. Ayan. Kasi sira na yung bearing nito guys. Yan. Ito. Ayan. Tanggal na yung bearing niyan. So papalitan natin mamaya guys pagkatapos natin ng maglaba. Pati yung gulong bibili tayo. Kasi meron na tayo ditong rim. So i-unboxing na lang natin mamaya yon. May na-order na tayo sa Lazada at dumating na. So papalitan na natin to guys. Bala ko sana mamaya pipinturahan. Kaso lang uh, wala tayong oras. Kailangan natin ng maghanap buhay. So ngayon tayo nagkaroon kasi nga mamaya check up ng asawa ko. So mamaya pa namang hapon gagawin muna natin. So guys, laba muna tayo. Tara guys, samahan niyo ako. So guys, banlaw muna tayo dito. Puntahan natin to. Kasi marami pa tayong gagawin. Banlawan muna natin to bago badawnin natin. Uh, bago na tayo yung panty guys. So magdadawin na tayo. So ginagawa natin siya guys. Ang day off natin. Kasi nga yung asawa ko hindi siya makapaglaba gawa ng nahirapan din siya maglaba gawa ng buntis siya guys. So nahirapan, nahirapan siya ng medyo mabigat na buntis guys. Yung asawa ko talaga magawa. Kaya tinutulungan lang natin. Hindi lang tayo para nagagawa ng kasi hirap siya maglaba. Natin ang tubig dito. Mabula pa siya. Guys, kunin lang natin sa mga tawel at yung panty guys.
So guys, downin na tayo. Unahin muna natin yung panty. Ayan. Bukas natin ito. Ito dito sa lagayan. Paspasan natin ito. Tapos na natin yung mga panty kanina at downy. So yan guys, kailangan. Yan yung tanim ng asawa ko. Ayan. Yung taba. Ito yung mangga. Ayan. May mga bulak na rin yan guys. Siguro mga December yan. No? May bunga na yan. Ayan. Ayan. Yan siya yan. Yan yung bulak niya. Medyo makulimlim talaga siya. Parang babagsak na guys. So guys, uh, tabi muna natin yung ating nilabhan. Uh, na lagyan na natin ng downy. So mamaya na lang. Kasi nga marami pa tayong gagawin. Bibili tayo ng gulong. Dahil nga kakabit natin doon sa ating sidewheel. So tara guys, ligpit na natin. Ayan na. Ayan na. Ayan na guys, umuulan na. Ayan na, umulan na siya guys. Oh. So, mamaya na lang tayo bibili ng gulong kasi nga umulan na. Pasok na muna tayo sa loob. So update na lang tayo mamaya guys.
A few minutes later.
So guys, ito na yung gulong na binili natin sa pang side wheel natin. Di na tayo nag-video kanina gawa ng malakas ang ulan. So medyo tumila na. Ah, ito na. Nabili natin to guys sa halagang five hundred. Ayan, pang murahin lang, pang side wheel lang naman to. So ito yung kanyang ano, ayan, two point five zero by seventeen. So kakalasin na muna natin to guys. Ito yung ating papalitan. So ayan oh. Ayan yung papalitan natin. So sira na, kinalawang na, hindi natin napapinturahan.
So guys, ito na yung ating rim. So i-unboxing na natin guys. Ayan, unboxing na natin siya. Ayan, buksan na natin. Buti na lang medyo sumikat ng araw. So ayan na guys, uh, ito na yun. Natanggal na natin siya. So napaka-legit naman guys ang kapon niyang rim. Napakaganda. Tsaka yung may dalawang bearing siya yung kasama. Ayan, kasama yan sa pag-order natin guys. Ayan. So kalasin na natin to guys. Ayan, kalasin na natin to para matanggal natin yung gulong na to. Tabi natin to. Ah. Ayan. Guys, kapatong na siya. So, ayan guys, ay, buti na lang yan. Bilis na makalas lang guys. Ayan. Yan. Yan na guys. Yan, nakalas na siya. Ito. Dito tayo nahirapan sa isa. Kaya hindi siya matanggal-tanggal dito. Ayan, tatanggalin na natin. Ayan na guys. Ay. Hirap. So, tanggalan natin siya. Ayan. Ito naman yung ating tatanggalin. Ito. Ayan, subukan natin tanggalin yan mamaya. So guys, natanggal na natin. So, yan o. Ayan. So guys, kakabit na natin to. Kasi nga, natanggal na natin kanina. Ayan. Tanggal na natin dito yung gulong natin kanina. Tsaka yung kanyang rim. At ito naman yung gulong. Ayan yung gulong. Ayan yung gulong two point five zero guys. So by seventeen. So bumili na rin tayo ng bagong interior. Ayan. Kasi dito sana tanggalin natin, kaya lang nahirapan ako. Wala tayong gamit. So bumili na lang tayong bago. So guys, kabit na natin.
So guys, okay na siya. Ayan. Naikabitan natin siya. Ikabitan natin yung ating rim at gulong. So hanginan na natin guys. Ayan. So ito na yung ating panghangin. Ayan. So guys, okay na. Ayan siya. Ikabit na natin. Ayan. So guys, ikabit na natin yung ating bearing. So meron tayo dito yung dalawang bearing. Ayan, para dito. Pati itong bearing. Ayan natin. So dito na natin ito sa baba tirahin guys. Ayan guys. Ayan. Ayan natin siya. Okay guys, okay na. So, pantay na siya.
Ang ganda ng gulong ng besh ko ah.
Ayan na. So kabila naman lagay natin. Ito naman sa kabila. Pantay lang siya. Tapos gamitan natin dito. Yan siya. Ayan, kabilaan na. So, lagay na natin siya doon sa kabila. Bago natin siya lagay, linisan muna natin to. Ayan. Ayan guys, nalinis na natin siya. Ayan, hinugasan natin ng gas.
Iwanan mo tong ano dito, Aliyah, yung
Wala tayo ditong stopper. Bilan na lang natin to.
Kain mo na naman ng planggana.
Ayan guys, okay na siya.
Yan na yung ating ano. So, okay na siya guys. Yan na, nakabit, nakabit na natin. Yan. Wala na tayong stopper dito. Yan. Pero okay na yan. Yan, ganun lang kadali guys. Pagkabit ng sidewheel, okay na siya. Ayan. Lilinisan na lang natin mamaya yan guys. Daming kalat. So, ito yung ating luma. Ayan na, palitan na natin. Sira na talaga siya. So, dito na tayo guys. Yan. Ah, yun lang guys. At maraming maraming salamat sa pagpanood ng aking video. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo naman kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit mo ang bell notification para updated ka sa aking mga bagong video. So, isang mapagpalang araw sa ating lahat. And God bless all. And ingat po tayo lahat. Bye-bye.